Hindi po tapos yung transaction namin.
So,
Yung
Oo nga eh.
ma'am, hanggang alas
karapatan
Babalikan daw kami ng nag, nag, nag-a-assist sa amin.
singko lang po kami. Sinabihan na po kayo ni Kapitan na hanggang alas singko lang. So, kung ayaw nyo, mapipilitan akong ipadispose kayo ng security
Sinabi po, babalikan nila kami.
Mag-overtime daw, sir.
nyo.
Hindi niyo naman po pwede kami ipadispose. Alam po namin ang karapatan namin.
Ma'am, sa security kami, ma'am.
Alam po namin.
Kaya nga, sir.
Kami po ang nangangalaga ng building.
Alam niyo rin po sana yung karapatan namin.
May karapatan kayo, pero wala na kami doon.
Mm. Oo, kaya nga po eh. Kaya wala rin po
O, ang
Tapos na po yun, ma'am.
kayo.
karapatan ko, ma'am, bilang security,
Sir, opisina pa po.
Hindi, hindi tapos. Hindi pa tapos.
Hinintay namin yung kausap namin.
hindi ko po pwedeng pahimasukan yung karapatan ninyo
Wala na po.
Oo. Hanggat hindi pa natatapos yung transaction, dapat inaayos nyo.
na kailangan ng pera. Ma'am, hindi po namin, hindi po saklaw ng security
Kaya nga. Inaabot po talaga ng alas
Pero
yung demand ninyo.
singko kasi alam na alam niya yung
opisina niyo pa rin yun, sir.
Ha?
gagawin.
Sa opisina niyo pa rin yun. Operation pa rin ninyo yun.
Mm-mm.
Nawala yung kausap namin, paano pa namin, paano kami magtitiwala sa Lunes, babalikan nila kami. Kung ngayon nga lang,
Ah, hindi hindi ko na po na hindi ko hindi ko naintindihan yung usapan ninyo, kung ano man
O kaya nga po eh.
yung nga po eh.
yung usapan ninyo. Pero ang amin lang, ma'am, ay sa security.
Kaya nandito pa po kami. Kasi aalis na kami kasi
Ang alam niyo lang pagpalabas ng tao, di ba?
Ma'am,
Yun lang yung alam niyo, di ba?
Oo.
Papalabasin niyo kami ng ganitong oras.
ah, wala na po tayong transaction, ma'am.
Iniintay nga namin eh.
Sabi sa'yo, wala tayong transaction.
Hanggang alas singko lang po kami, ma'am.
Alam mo ba kung ilang nagrereklamo dito?
Hindi na po tayo pwedeng mag-usap ng mahaba dahil yung mga sinasabi niyo hindi rin namin
Kaya po,
Anong walang transaction?
naintindihan yan.
opo, hindi niyo po talaga naiintindihan.
Oo.
Kaya wala rin po kayong karapatan mag-dispose.
Babalik daw sila, hintayin namin sila.
So, wala na po tayo.
Hintayin po namin sila.
Opo. Hindi po talaga kami aalis dito.
Hindi naman po kami nanggugulo. Ah, kape kayo. Kasi
Mm-mm. Hindi.